Chika Minute!
Marami na ang nakakapansin sa bagong child star na si Milkcah Wynne Nacion. Kwento ni Milkcah, may mga nagpapapicture na raw sa kanya at tinatawag pa siyang iglot. Yan ang chika ni Aubrey Carampel.
Hoy! Ano bang binubulong-bulong mo dyan? Ang ingay-ingay mo!
Tiyak na naaaliw kayo sa bagong Kapuso child sensation na si Milkcah Wynne Nacion o mas kilala bilang si Luningning sa telefantasyang Iglot.
Magpatulog ka na!
Sino nga ba ang hindi mapapahanga sa husay ni Milkcah sa pag-arte?
Parang awa niyo na po. Wala po kayo pong mapupunta.
Wala!
Kadikit na nga rin ni Luningning ang bago ring kinagigiliwan na karakter sa primetime series, si Iglot.
I love
Kaya hindi nga raw maiwasang kapag lumalabas siya, Iglot na rin ang tawag sa kanya.
Iglot. Kasi hindi na lang narinig yung luningning. Iglot lang yung tawag sa akin. Iglot! <laughs> Pag sa tuwing pumupunta ako sa mall.
Okay lang sa'yo kahit iglot itawag nila sa'yo.
Opo, nag-hi pa rin po ako. <laughs>
Excited na nga si Milkcah dahil sa wakas, ang kanyang alagang si Iglot lumabas na sa kanyang itlog. Maraming nagtatanong, ano ba ang itsura ni Iglot?
Yellow yung ano niya. Tapos may halong orange.
May halong orange. Sinong mas cute?
Si Iglot. <laughs>
Mas cute sa'yo si Iglot?
Ang cute kasi ng ano niya, yung cheeks.
Yung cheeks niya. Ano?
Tapos pag nag-cut si Direk, pinipindot-pindot ko.
At kung nahumaling kayo sa panonood ng Iglot gabi-gabi, get ready dahil may bagong ipapausong sayaw si Milkcah at si Iglot, ang Iglot Dance. Ito nga at nagpasample pa si Milkcah. Aubrey Carampel updated sa Showbiz Happening.
Ano?